Isang makabuluhang galaw ang ginawa ng Los Angeles Lakers sa gitna ng second round ng NBA Draft ngayong gabi. Ayon sa ulat ng kilalang NBA insider na si Shams Charania, nakuha ng Lakers ang ika-45 pick mula sa Chicago Bulls kapalit ng ika-55 pick at cash considerations. Sa unang tingin, maaaring maliit na transaksyon lang ito sa mata ng marami, pero kung titingnan ng mas malalim, malinaw na may mas malaking plano ang Lakers sa likod ng galaw na ito. Ang pag-akyat mula number 55 patungong number 45 ay indikasyon na may specific target ang front office ng Lakers. Ayon sa mga umiikot na draft boards at scouting projections, isa sa mga pangalang posibleng available sa numerong iyon ay si Rocco Zikarsky, isang 7-foot-3 prospect mula Australia. Bagamat raw at nangangailangan pa ng development, si Zikarsky ay kilala sa kanyang napakalaking potential, lalo na sa depensa bilang isang rim protector at rebounder. Bukod pa rito, sa murang edad na 17 hanggang 18 taon, may room to grow pa siya hindi lamang pisikal, kundi pati sa kanyang basketball IQ at offensive polish. Sa kasalukuyang NBA landscape kung saan ang mga big man ay kailangang versatile, mobile, at may kakayahang magbigay ng presence sa paint at perimeter, si Zikarsky ay nag-aalok ng modernong mold na hinahanap ng maraming teams. Kung siya nga ang target ng Lakers sa move na ito, malinaw na hindi lang sila tumitingin sa kasalukuyang lineup na pinangungunahan pa rin nina LeBron James at Luka Doncic, kundi nagsisimula na rin silang maghanda para sa hinaharap. Ang desisyon na isama ang cash sa trade ay hindi dapat baliwalain. Sa isang league kung saan bawat sentimo ay sinusukat, ang willingness ng Lakers na gumastos para lamang umakyat ng 10 pwesto ay isang indikasyon na seryoso sila sa kanilang target. It tells us na may specific player silang ayaw pakawalan, at posibleng si Zikarsky nga iyon. Bukod pa rito, kilala ang Lakers sa mahusay na scouting, lalo na sa second round at undrafted prospects. Mula kay Jordan Clarkson hanggang kay Austin Reaves, napatunayan ng Lakers na kaya nilang makahanap ng talento sa ilalim ng radar. Kaya ang galaw na ito, bagamat hindi kasing ingay ng blockbuster trades, ay maaaring magbunga ng isang diamond in the rough na magiging mahalagang bahagi ng kanilang rotation sa mga darating na taon. Sa ilalim ng bagong head coach na si JJ Redick, may inaasahang pagbabago sa sistema ng Lakers. Posibleng mas buksan nila ang pinto sa mga mas batang manlalaro na may mataas na upside. Ang isang project player gaya ni Zikarsky ay swak sa ganitong direksyon, isang long-term piece na maaring hubugin sa sistema habang ginagabayan ng mga veterano. Sa huli, ang simpleng pag-angat mula ika-55 tungo sa ika-45 pick ay hindi lang basta paglipat ng numero. Ito ay may dalang mensahe: ang Lakers ay handang mag-invest hindi lang sa kasalukuyang championship window kundi pati na rin sa kanilang kinabukasan. At kung si Rocco Zikarsky nga ang kanilang target, maaaring ito ang simula ng isang bagong kabanata sa kanilang player development at franchise vision. E-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.